Galing sa Solid North at kilalang malapit na kaibigan ng pamilya Marcos ang bagong speaker ng Kamara na si sixth District Congressman Faustino Bojie Dy the third. Uupo siya sa gitna ng kontrobersya ng mga maanumalyang flood control projects na bumabalot sa buong gobyerno, lalo't may mga kongresistang napangalanan sa mga investigasyon.
Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect, to protect the Filipino people.
Kasama ni Pangulong Bongbong Marcos si Dy sa Partido Federal ng Pilipinas. Noong twenty twenty-two elections, todo suporta si Dy sa unit team ni Marcos at Vice President Sara Duterte. Sabi ng mga lider ng Kamara, mga lider ng iba't ibang partido na kasama sa mayorya ang pumili kay Dy. Hindi lang naman daw si Dy ang pinagpilian. Nasa listahan daw si Navotas Congressman Toby Tiangco na nagsabing ayaw niyang maging speaker. Pati na si Bacolod Congressman Albee Benitez na nagparaya raw para kay Congressman Dy.
It's a game of numbers, the magic number being one fifty-eight. Uh, kinausap at tinanong po namin ang mga party leaders kung sino sa tingin nila ang pwede maging speaker kapalit ni Speaker Martin Romualdez. At ang pangalan na lumabas lagi ay ang pangalan po ni Congressman Bojie Dy.
It was vetted by the party leaders, and outside from that, I can no longer say if uh, there are any others who influenced the selection of uh, Representative Bojie Dy.
Ang bagong speaker ng Kamara ay galing sa political clan ng mga Dy sa Isabela. Dalawang anak ni Speaker Dy ang nasa politika. Si Ino, mayor ng Echague, si Kiko, vice governor ng Isabela. Dalawang pamangkin naman niya ay kasama niya sa Kamara na kinatawan ng ibang distrito sa Isabela. Tatlong dekadang hawak ng pamilya Dy ang Kapitolyo ng Isabela bago ito naagaw ni Grace Padaca noong two thousand four, pero nabawi ulit ni Dy noong twenty ten. Halos limang dekada naman nang namumuno ang pamilya Dy sa bayan ng Cauayan. Naging kinatawan siya ng third District ng Isabela mula two thousand one hanggang twenty ten. Naging gobernador at vice-gobernador din siya ng Isabela. Taong twenty twenty-five nang magbalik Kamara si Dy. Ang pagkakahalal kay Dy ay kasunod ng pagbibitiw ni dating House Speaker Martin Romualdez na pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos. At ang sabi ni House Majority Leader at Presidential Son Congressman Sandro Marcos, nagsabi mismo si Romualdez sa Pangulo ng desisyon niyang mag-resign at nirespeto naman daw ito ng presidente.
It was one of respect uh, dahil nakita niya that he was doing it to save the institution and to give way for the independent body to have a fair and thorough investigation.
Maging si Romualdez daw ay nanghingi ng suporta para kay Dy. Magkasama rin silang dalawa sa pinatawag na meeting ng Lakas bago ang plenary session. Pero ang tawag ni Davao City Congressman Paolo Duterte sa nangyaring palitan ng liderato ay cover up o takipan. Sabi niya ang anak ng Pangulo na si Majority Floor Leader Sandro Marcos ang pumili kay Dy, na kaalyado rin nila. Hirit pa niya kay Pangulong Marcos, kung seryoso ito na labanan ng korupsyon, bakit hindi raw agad kasuhan ng mga tiwaling mambabatas?
Baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo, pero I can, I can assure you that me, uh, we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met.
Uh, for plenty of weeks. Uh, kung nagpakita sana si Cong Pulong dito uh, sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But uh, I'm sure he's busy looking for the fifty-one billion that was spent in his districts.
Sinusubukan pa namin makuha si Congressman Duterte sa sinabing ito ni Majority Leader Marcos.